Niya pa.
Video to.
Ay, sana pagpatuloy niya pa yung pagiging mabait niya. Tsaka yung ano, yung pagiging, ano, pagiging, pagiging simple niya, pagiging mapagkumbaba niya. Tsaka sana ano, maano yung, kasi yung mommy niya, pag nag- hindi mo makikitaan pag nagagalit. Ibig sabihin, hindi mo malalaman kung galit o hindi. Kasi napaka, napakakalmadong tao ng mommy niya. So sana yung pagiging kalmado ng mommy niya, makuha niya pagdating ng time. Tsaka yung ano, ah, yung mula nung pagka, mula nung sinilang siya, nasa, nasa, ano na siya, nasa church na siya. Sana hanggang magkaroon siya ng mga kaapo-apuhan niya, nasa church pa rin siya. Hindi magbago yung pananampalataya niya. Tapos, ayun, ano, mag-aaral siya ng mabuti, huwag magbabarkada sa hindi maganda. Tapos, ano, ah, make sure, Hindi maganda.
Wag decode.
Kailangan, kailangan
Wag decode ng decode.
Hindi, hindi maganda yung ano, yung ano, para hindi yung
Kailangan meron naman.
cute dapat.
face value. Ano, um, tsaka ano,